So guys, niyayaya tayo ng ating kapitbahay at iniimbitahan niya tayo para sa isang one v one challenge dun sa Batasan Hills. Saan po ba yun, sir?
Sa ano lang, sa Asmin Court.
Baka naman malakas ipapakalaban mo sa akin dun.
Di, mahina lang yun. Palag-palag ka dun.
Palag-palag ako dun? O tara na.
Oo, kaya mo yun.
Commute na tayo.
Tara.
So guys, apat lang pala kami. Tol, sama ka tol? Sama ka ba tol? May kasama pa tayo palang isa. Lima kami kuya, lima. Unang banat namin guys, tricycle muna kami. Tama, thank you kuya. Kasi Jano, ah, opo. Nakalaro natin yung anak niya. Salamat. Baka may shoutout ka ma'am.
Nag-asawa pa oh.
Opo.
Di tayo, di tayo! Dito tayo, dito!
Salamat.
Dito tayo!
Lima kami guys, lima, lima. Kasya ba tayo dyan, boss?
Tulog-tulugan para mapaitan.
Sesente ka, sesente oh. Ilang-ilang na tayo guys. Doon na pala kami guys sa ilang-ilang.
Alam mo na to ya?
Susubukan namin yung Sampaguita Ballers na nire-recommend ni Idol na kalabanin natin ng five v five.
Sagasaan po.
So ito na nga yung court guys. Grabe. Ang dami-dami rin tao dito ah. Uy. Hi ka muna sa vlog.
So eto na nga guys, marami ng mga player at pailaw nila to at may naglalaro na ng whole court.
So guys, ito yung pamimigay natin na jersey sa galing sa Pro Sneakers. Kung sino man yung mananalo sa kanila sa one v one namin. Boss, sino dyan makakalaban ko, boss?
Yan si Kiyo, ayun o. Nakasando na black.
Yung nakasando na black daw. Pakitutukan nga yung nakasando na black.
Nagsapatos na nga tayo dito dahil maglalaro tayo ng whole court at meron biglang may nag-sponsor sa atin ng t-shirt. Grabe.
So grabe guys, binigyan pa tayo ni Idol ng clothing.
Uh, Roots Clothing, papromote lang. Solid ng solid na itong t-shirt na to. Bilhin na kayo, murang-mura.
Ay, salamat Roots Clothing. Binigyan tayo ng napakagandang t-shirt nila. Kuya, kuya, baka pwede pa video kami kuya.
Sige, promote mo yung page ko.
O sige, ano bang page mo kuya?
Ah, Only John.
Only John guys, baka pwede pa follow Only John.
Singit pa oh.
Oy, oo nga pala, shoutout sa lahat ng mga nanonood dito. Pinag-whole court muna nga tayo dito bago tayo makipagbakbakan ng one on one mamaya. So chilling passing muna tayo ngayon guys at eto nga na follow up ng sariling kalaban namin. Sa totoo nga lang guys, eh niyayaya nila tayo ng pustahan kaso lang hindi tayo nakikipaglaro ng ganun. So eto nga yung highlights ng pinakamay-ari ng Roots Clothing, grabe shooter. Hindi ko nga inaasahan dito na meron palang bako sa dinaanan ko at ayun muntika na tayo. Akala ko nga dito guys ay hindi na ako makakalakad pero pinagpag ko lang at grabe ah, shooter yung cameraman ko ngayon.
Dapat wag ganun guys, wag dapat tayong umakting, dapat seryosohin nyo po kami sa lahat ng mga dadayuhan namin. Gusto ko rin kasing i-improve yung five v five ko in case nga na may laban tayo. So ang lalakas nga ng mga passing ability nila, nagugulat na nga lang din kami. Sobrang ang ganda nga ng mga transition ng mga ginagawa nilang atake, talagang sure ball talaga eh. Sobrang ganda nga sana ng pagkasalaksak ko dito, kaso lang napasahan ko nga <laughs> dito yung cameraman. Kaya pala gusto nilang makipaglaro ng pustahan, mga high flyer pala tong mga to.
Nandito pala si ate eh.
Dapat ganito tayo guys, talagang depensa talaga. Mapahiya man o hindi, okay lang naman sa akin. Basta ang importante, hasain yung depensa. So nice game sa lahat ng mga nakalaro natin ng five v five.
Salamat, Roots. Salamat kuya, thank you ah. Baka may shoutout ka pala.
Oy, shoutout nga pala sa page ko, Only John. Follow niyo ako. Thank you.
Maraming salamat atol, thank you.
Shout out, shout out. Shout out Kyle Kachi.
So bago nga tayo magsimula ng one v one na bakbakan, eh nakipag-picture muna tayo dito sa mga residente.
Tapos nito, na-crossover tayo.
So maraming salamat po sa lahat ng residente ng Yasmin Street. Di ko sigurado kung Yasmin Streets.
May residente silang pusa dito. Oh, kinakalmot niya pa ako. Oh, galing oh.
So dito nga ay naghahanap na tayo ng pwede natin maka one v one, eh ang kaso lang nahihiya pa nga sila.
Siyempre si Adin, oh. Kami bola, kami bola, kami bola. Ako kapag manalo ka, idol, sa'yo na tong jersey.
So one to five score nga lang yung pinag-usapan naming score dito. At yung nakalaban nga natin dito ay isang ang harang sa court nila. So sabi ko nga dito kay Idol ay huwag po magtulak-tulak. So puro spot nga lang muna yung ginagawa niya dito.
So eto na nga yung kauna-unahan na gumamit siya ng bomb. Maganda yung pinapakita ni Idol dito, talagang consistent strong move.
Jersey po yan.
Ka dito. Baka may shoutout ka.
So, shoutout sa Sampaguita Dayo Series.
So, pagbibigyan na natin si Idol, one two three lang daw. Wala akong mamibigay na.
So dahil nga masaya yung crowd dito, eh lalaban pa tayo ng mga tatlo pa at one to three score lang ito ah.
One stop. One stop. Foul, foul.
Shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan, sa, lalo na sa mga tropa ko. Ano mga tao dito ah. Two one. Shout out pare. Shout out.
Wala. Mga tropa dito. Mga nanonood.
Ay, Malakas, malakas. Shoutout ko sa kanya, malakas.
Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan, lalo na sa Roots Clothing. Bumili na kayo, alam niyo yan ha.
Sunod na lang po. Kapitbahay lang naman po kami niyan eh.
Balik na lang kami, balik.
Kapitbahay lang po naman.
Bata mo ng Stratos ha.
Stratos talaga to. Yun ang pangalan ko eh.
Babay na. Babay na, babay.
Boss, maraming salamat boss ha sa pag-ano sa akin dito. Papasalamat tayo sa kapitbahay natin. Baka may shoutout ka pala.
Shoutout ko yung mama ko, papa ko. I love you all. Thank you. Wow, umiilag, G.
G.
Eh, habang di pa kumakain.
Okay lang G. G lang G. Di makausap G ah.
Focus.
Famous ka sa?
Di makausap G ah.
Ay, famous sa G. Ito tayo, G.